Eh, ito guys, oh, kung nakikita nyo yung ano, sanga. Umakyat ako sa bubong kasi may kumalampag kagabi nung kasagsagan ng bagyo. Ito pala yung narinig ko, oh. Tingnan nyo yung mga sanga. Ayan, oh. Ay, mga sanga. Yung bagyo Ulysses sa amin. Nakita yung mga sanga, ayan, oh, umano sa bubong ko. Ayan. Ayan, dahil sanga, oh. Ayan, nakita nyo. Ang lalaki pala mga sanga. Nadaling bubong ko, ayan, oh. Ito yung mga sanga, oh. Lalaki. Saka yung kumakalampag doon. May kumakalampag dito kagabi. Lakas eh. Ito, yung kumakalampag na yun, oh, yun, oh. Ayun, ang kumakalampag. Ang lakas kagabi. Yan, nakita yung mga kumalampag kagabi. Kala ko, itong malaking puno ko, yung mangga, yung malaking puno ko yan eh. Kala ko na dumapa na sa amin. Kala ko kagabi na ano na tumumba na. Ninenervyos ako kagabi. Halos di kami nakatulog. Biro mo, nag-umpisa yung bagyo alas 10 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Ang lakas ng bagyo. Alas 2, alas 3 yan. Paalis na alas 3. Nakita yung mga sanga yun, oh. Oh, nasa taas ako ng bubong namin. Kaya chinecheck ko kung ano yung kumalampag kagabi, kaya nandito ako sa taas eh. Ito yung mga parking ko, yung mga truck. Kala ko ano yung ano eh, ano yung kumalampag. Ah, nakikita yung mga truck ko. Hindi sila nagsilabasan. Oh, mga umuupa sa akin parking. Ayan, oh. Hindi sila nagsilabasan, ang lakas ng bagyo eh. Baka wala silang madaanan, lubog yung daan. Ayan, oh, mga truck. Nakita yung mga truck, ayan, oh. Uy, Dak! Na ano pala yung ano, sanga yun, oh. Dalawa sanga, malalaki. Oo. Ayan mga truck. Nabibilang mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12 truck. Ayan, oh. Inuupahan sa akin tong bakante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12 sila. 12 yung mga truck.
Di sila nagsilabasan kasi nga bagyo. Baka wala silang madaanan. Bibilangin mo yan, mga 12 lahat. Nakamura nga sa akin eh. Tumawad siya. Inano ko, 2,000 bawat isa. Pero tumawad siya. Nakatawad siya 5,000. Biro mo, 12 yung pinapark niya dito. Oh, mga 12. Nag-aawling yan, nag-aakot ng mga panambak. Howling. Ayun ang barak sila nandun. Nag-aakot sila ng mga panambak. Howling. Yan ah. Nakikita nyo. Mga 12. Ito yung bahay ko yan. Yung bahay ko yan. Howling sila yan. Wala, na dito sa amin. Talagang bagyo. Ayun ang sanga oh. Yung lumubog. Kita mo yung sanga. Nandito ako sa taas ng bubong namin. May kumulabog kagabi. Kala ko tumumba yung mangga eh. Halos wala kaming tulog. Pero nakatulog din ako. Hindi naman. Ito yung mangga oh. Kumalabog. Kala ko ano yung kumalabog kagabi. Ayan. Oh. Ngayon, naanin ko.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
Bubong na yupi sa amin. Nayupi yung bubong. Ito, oh, bumuka rin, oh.
You and me
Bumuka yung bubong namin, nasira. Saka ko na lang ayusin.
meant to be
Pag umaraw na. Yan.
in the great outdoors,
Sira yung bubong, oh. Saka ko na lang ayusin.
forever free.
Baka tumulo.
You and me
Yan, sira, oh. Buka.
meant to be
Ayun pa ron, yung maingay kagabi. Bumuka rin. Saka ko na lang ayusin yan.
forever
Ayan, oh. Sige.
Ah.
So mga guys, kung nakikita nyo, ito, bumagsak yung ano, oh. Bumagsak yung, ano ba ito? Aratilis. Ayan. Bumagsak yung aratilis. Makikita nyo. Ang laki, ayan, oh. Ang laki yung aratilis. Makikita nyo, ang lakas ng bagyo. Ayan, mga saging. Mga aratilis. Malapit lang to sa amin eh. Lumabas ako para makita ko yung mga ano. Ang lakas. Yan. Lakas yung bagyo. Ayan, yung mga, ito, yung kaibigan ko nag-google ka na eh. Ayan, mga ano, bubong, oh. Nilipad. Nakikita nyo. Ang lupit ng bagyo, lakas ng bagyo dito. Sa amin. Ayan, oh. Nilipad yung mga yero, mga bubong. Nakikita nyo. Ito, banda, oh. Ayan. Lakas, nagliliparan yung mga bubong. Malapit lang to sa amin. Yan, malapit lang. Makikita nyo.